Hanap mo ba ay pasyalan na may magandang overlooking view? Punta ka na dito sa Cloud nine sa may Antipolo, Rizal, kung saan pwede mong ma-enjoy ang pagkain habang tinatanaw ang magandang view ng buong Kamaynilaan.
Welcome to Cloud nine. Ah, sa Sumulong Antipolo po ito. Yan, meron po ditong kainan, tas ano, kung ano-ano pang pwede mong makitang pasyalan.
Difficult roads leads you to a beautiful destination. Yan ang iyong mararanasan dahil kailangan mong tawirin ang nakakalulang hanging bridge para marating ang tuktok ng view deck.
Papunta na ako doon sa three sixty view nilang tinatawag. Ayun oh. So, ay, ganun po ang dadaanan mo, para siyang hanging bridge. And mahirap gawin tong ano, nagka-camera ako tapos eh tumutuloy ako dito kasi nauga yung hanging bridge. Mga kalula, ayun yung mga tao sa baba oh. Ang hirap, hindi ko kaya ng isang kamay nakahawak sa sa hanging bridge, yung isa nakahawak sa cellphone, hindi ko kaya. <laughs> Nauga-uga kasi, kaya <laughs> mamaya na ulit. Yan, so few steps to go. Malapit na tayo.
Kung adventures ka tulad ko, siguradong mararating mo ang tuktok ng view deck. Hindi kailangang mangamba na ma-fall sa mga taong pa-fall. Este, ma-fall dito sa view deck dahil safe ka dahil sa mga nilagay nilang mga bakod na wire. Mula dito sa taas ay iyong matatanaw ang kabundukan ng Sierra Madre, gayon din ang mga gusali sa Metro Manila.
Kapansin-pansin ang mga padlocks na isinasabit ng mga magkasintahan. Ito ay bilang simbolo ng kanilang pagmamahalan at sila ay nakatali na sa isa't isa. Darating ang araw, mapupuno na ng padlocks ang lugar na ito. At sana sa aking pagbabalik dito, makapagsabit na rin ako ng padlock. Kung kinabahan ka sa pag-akyat kanina dahil sa hanging bridge, pagbaba naman ay chill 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 ka na lang. Dahil sa iyong pag-exit, dito ka dadaan sa isang tunnel na mala secret garden ang peg. At dahil sa mala Instagram nitong background, pwede ka pa rin mag-picture-picture dito. Kung nagutom ka sa pamamasyal, huwag mag-alala dahil may kainan dito sa Cloud nine. Busog na ang tiyan mo, busog pa ang mga mata mo dahil sa overlooking view. Marami pang pwedeng gawin dito sa Cloud nine. Marami pang pwedeng pasyalan, picturean at kainin. Ngunit ako'y pansamantala magpapaalam muna. Abangan ang susunod ko pang mga vlogs, kaya naman subscribe ka na!